Okay, hello Libra. So, ang basa natin ngayon is para sa September 22 mo hanggang sa 30 po, no? So, kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? Ayan. <clears throat> Ayan. So, ang gagamitin nating spread is Celtic Cross spread. Ito'y very detalyado, no? Makikita mo ang iyong energy, ang mga hamon, kung ano pinagmulan ng problema, kasi hindi naman po lagi kasiyahan, no? Talagang dapat din natin ang harapin ang mga araw-araw na hamon sa ating buhay, no? So, <clears throat> pili po tayo ng 10, no? Kuha tayo ng 10 sa card mo. <clears throat> So, may King of Swords ka. Ang hamon mo, kuha tayo sa iyong hamon. Ayan, meron kang Seven of Swords, ang pinakahamon mo. <clears throat> May paglilin lang to, no? At meron ka ring Five of Swords in reverse. <clears throat> Ay, pasensya na. Na ano tayo. So, kasalukuyang action mo is ang Hermit, no? Parang panloob na karunungan at ikaw, parang introspections din na kailangan mo. Meron ka ring possibility rito, ang Eight of Swords in reverse. Ito yung pagkaka-trap sa isang ano na, pero ngayon ay naliliwanagan ka na. At <clears throat> ang nakita pa rin natin dito, ang High Priestess, ang pinaka-immediate outcome mo rin. Tignan natin yung malapit na iyong hinaharap. You got the Fool. <clears throat> At ang panloob na emosyon mo. Tignan natin ang panloob na emosyon mo, no? Two of Wands in reverse at Ten of Cups at Ten of Pentacles. And Death in reverse, ang pinaka-outcome mo na. So, kukuha rin tayo ng iyong guidance sa Sa everyday mo para magamit mo, no? Sino kayang angel ang magbibigay sa'yo? Ayan. Patient. Ang sabi ni Archangel Jophiel. So, patient is virtue. And kay Romance Angel, kukuha rin tayo ng isang mensahe kay Romance Angel. <clears throat> Ayan. Chemistry. So, nakikita natin dito sa basa mo, Nak, no? Itong King of Swords, ito yung nagpapahiwatig sa'yo na ikaw yung kasalukuyang nasa isang posisyon kung saan kailangan mong gumamit ng logic, no? Or sabihin natin pagiging objective at matalinong pagpapasya, no? At ikaw na ikaw to, no, Libra? So, kailangan mong maging prangka at maging diretso ka sa iyong haharapin na sitwasyon. So, pinapakita din dito yung kakayahan mong ihiwalay ang emosyon, no? When it comes sa iyong mga desisyon or mula sa katotohanan, no? So may nakikita tayo dito ng Seven of Swords. Ito yung isang hamon na may isang sitwasyon o taong hindi tapat, or sabihin natin o kaya ikaw mismo ang may pinipili na takasan o ilihim ang isang bagay, no? So nagpapahiwatig din ito ng panlilinlang, pandaraya o kaya lihim na aksyon na nagdudulot ng stress sa iyo o pag-aalala. So ito yung pangunahing hamon na dapat mong harapin, no? <clears throat> At meron ding mga nakatagong impluwensya na which is ang Five of Swords mo, no? Na naka-reverse. So ito yung card na nagpapakita na unti-unti ka namang nagpapagaling mula sa isang nakaraang labanan or sabihin natin sa salungatan or sa agreement or disagreement, no? Dahil nakikita mo nga meron ka ritong King of Swords na bilang ikaw, kumbaga ginamit mo yan na power, no, para makaalis sa isang pagiging trap ng Eight of Swords dito, no? So ang King of Swords na ikaw din yung parang may kakayahan na ihiwalay ang talagang ginamit mo rin yung utak mo sa pagre-reason at hindi mo ginagamit ang iyong puso when it comes sa decisions, no? Which is your real power naman yan, no? So, yung mga hamon na nakikita natin dito ay isang paglililang, maaring meron din sa inyong mawalan ng ano, no, ng pera, mawalan ng wallet, ng cellphone. So ingatan ang mga bagay-bagay din. Or dapat sinasabi rito yung pagiging masinop, no? Ang challenge mo sa September 22 to 30, no? Make sure na Na alagaan yung mga gamit ninyo, no? Dahil medyo may pagkaburara kayo ng September 22 to 30 po, no? <laughs> Ayan. So, yan ang hamon na kailangan pag-ingatan ng gamit, no? Dahil baka may magnanakaw, no? So, kasi that is Seven of Swords, no? Magaling magtago. So, ang Hermit, parang hahanap ka ng kasagutan na ikaw lang makakasagot. So, magkakaroon ka ng konting, ano, no? Set aside na parang sarili mo lang. <clears throat> Itong Seven of Swords nga, parang may lihim na nagpapahiwatig din ng panlilinlang o pandaraya o lihim na actions na nagdudulot ng stress o pag-alala sa'yo. So, ito yung pangunahing hamon na dapat mong harapin, no? So, na may nakikita tayong nakatagong impluwensya sa'yo, ang Five of Swords. No? Parang ito yung nagpapakita ng, kumbaga, gumugulo sa iyong isipan, no? Pero nakikita natin dito is unti-unting nagkakaroon ng healing at kaliwanagan sa iyo ang mga nakaraan, no? So, parang maaring matuto ka rin ng bitawan ang bagay na hindi mo na kayang kontrolin o nagdedesisyon ka ng itigil ang pakikipag-away. Parang you wanted to end it up na, no? So, meron ka rin kasalukuyan dito, which is ang Hermit, no? Parang naghahanap ka ng parang panloob na gabay at karunungan, no? Ito yung panahon para sa introspections mo at pag-unawa sa iyong sarili. So, ang pagiging mag-isa o pagmuni-muni ay makakatulong sa iyo upang makahanap ka ng kaliwanagan. So, may nakikita rin tayo ditong posibilidad na ang Eight of Swords mo, no? In reverse, ito yung may potential kang makalaya mula sa mga mahigpit na ikaw mismo ang lumikha, no? Parang yung self-confidence is nawawala sa'yo. So, ito yung mga takot din at pag-aalinlangan na pumipigil sa unti-unti mong pagkawala, no? So, ito yung nagpapahiwatig na yung paghahanap ng kalayaan mula sa mental na pagkakulong, no? Sometimes you're self-sabotaging yourself dito sa Eight of Words, sa Eight of Swords, pero at least ngayon, nakita mo na ng kalinawan, nakita mo na ng klaro sa'yo kung ano, saan dapat mag-focus, no? Hindi ka na yung parang na-trap sa fear at na hindi mo madesisyonan, no? At good thing na this is reverse kasi ibig sabihin nakikita mo na ng maliwanag, nakikita mo na yung anong pinagsimulan ng gulo at haharapin mo na ang mga sitwasyon na parang sa tingin mo is ano, no, na hindi nakakabuti sa'yo, no? Parang ititigil mo rin yung mga hindi nakakabuti sa'yo at parang nagkaroon ka ng clarity rito at kaliwanagan, no, Libra? And then you also have dito yung Itong High Priestess mo, no? So, ito yung immediate result, no? Ang High Priestess is parang you need to trust your intuitions na magiging malaking tulong para sa iyo, no? Because ang High Priestess, ito yung nagpapakita sa iyo ng nakaraan din, ay puno na rin ng parang ito rin yung pagiging pagmasid, no? At ang mga nakaraan na nagamit mo rin ang iyong intuisyon na nakatulong sa pagiging open mo, no? O pagiging, sabihin natin, nakalaya ka sa pagkatrap sa Eight of Swords dito in reverse, no? So, malamang na nakinig ka sa iyong mga panloob na boses din, sa intuitions, kung bakit mo nakita ang kaliwanagan at humarap sa mga sitwasyon ng mas may malalim na pag-unawa. Parang sabihin natin, you got some clear clarity na unawaan mo ng gusto dahil nga nakikinig ka sa iyong intuition. So, malapit na hinaharap mo is, nakita mo dito is the Fool. So, mag-ingat ka sa paparating na hakbang, no? Because ipinapahiwatig ng card na ito yung isang pag-atubili o kawalan ng direksyon o kawalan ng pagplano bago gumawa ng isang malaking desisyon. Maaari ring nagpapahiwatig ito ng paggawa ng isang mapanganib na hakbang. So, make sure wag padalos-dalos sa pagdidesisyon, no? Wag ka maging malituhin, kailangan mag-focus, no? So, nakikita mo rin dito ang iyong panloob na emosyon. You have the Two of Wands dito na naka-reverse. So, may pakiramdam ka ng pag-aalinlangan at kakulangan ng direksyon, no? Alam mo, aware ka, no? Baka nag-aalinlangan ka rin kung ano yung susunod na hakbang sa iyong buhay o kung aling daan ang dapat mong tahakin. So, medyo bothered ka rin, no? So, nakikita mo itong Ten of Pentacles dito. Parang ito yung pakiramdam mo na yung pag-aalinlangan ay kakulangan ng direksyon. Baka nag-aalinlangan ka rin ng kung ano yung susunod na hakbang mo sa iyong buhay, no? So, nakikita natin dito yung ang iyong kapaligiran din ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganahan at matatag na pundasyon, lalo na sa aspeto ng family at pananalapi, no? So, ang iyong mga pagsisikap ay magbubunga rin ng pangmatagalang security na nakikita natin. At ang Death reverse, ang iyong outcome, ito yung nangangahulugang nag-aalangan ka sa paggawa ng kinakailangang pagbabago. Kahit na may kailangan ng matapos, no? Parang nagpapahiwatig ito ng, sabihin natin, pagtanggi or transitions o takot sa pagharap ng isang bagong simula, no? So, medyo Makikita natin dito, ang reading mo ay nagpapakita na ikaw ay isang mahalagang yugto ng pagbabago, no? Meron kang kapangyarihang mag-isip ng malinaw because you're invading the King of Swords dito, no? Upang lahat malampasan mo ang mga takot at pag-aalinlangan, no? You got the Seven of Swords din na at Two of Wands in reverse, yung nakaraan ng naghahanda sa iyo para dito. So, ang High Priestess mo ay may potential kang makalaya mula sa paghigpit ng Eight of Swords in reverse dito, no? So, nakikita natin dito yung pangunahing hamon sa iyo ang pagtanggi at pagbabago, which is death in reverse, no? Kailangan mo maging handa na bitawan ang nakaraan upang makamit mo yung kasaganaan, ay yung let go the things no longer helping you. Or sabihin natin, pag ang relationship not working anymore, you could let go down, no? Parang sabihin natin, for you to, para alam mo kung saan ka nakapwesto, no? So, wag nang ipilit. So, nakikita din natin dito yung wag maging padalos-dalos din sa paggawa ng desisyon, no? Humanap ka ng kaliwanagan sa pamamagitan ng introspection, yung mag-isip ka sa sarili mo na parang kailangan mo mag-hermit mode din, no? Para at least magkaroon ka ng kaliwanagan, no? Parang hindi yung one-sided, no? Kumbaga, makita mo ng buong maliwanag ang 360 ang pangyayari, makakuha ka ng ebidensya, makakuha ka ng tamang, ng ano, no, ng sapat na rason din, no, sa iyong sitwasyon. Rason na para ipagtanggol din yung sarili mo, no? So nakikita natin dito, sa iyong pagdedesisyon actually is ginagamit mo lang utak mo, parang you're not including your emotions, no? So it could be work on you, no? Sometimes we need to also to put some emotions dyan kung magde-decide ka, no? And then, so mag-iingat ka lang sa mga gawain sa hinaharap, no? Make sure na walang papalya or let's say walang problemang mangyayari uli sa mga plano mo. So always use your intuitions dito, no? At do not resist changes, no? Ito rin yung kailangan din na we need to throw everything na tingin natin is, na hindi na nakakatulong sa atin with the death, no? Kasi parang nakikita natin dito, you're still holding from the past na kailangan na nating itapon, no, na nagpapabigat lang sa atin. At huwag matakot to face the reality, no, or to face the changes in you. Kailangan na magbago ang mga style, ang mga pag-uugali, ang mga sabihin natin kung sa sitwasyon naman, sa relasyon, sa karera, yung mga style sa trabaho, style sa pakikitungo, we need to change, no? Huwag mong katakutan because changes is good, no? So, ayan. At maaari ding, at bigay din sa'yo ni Archangel Jophael dito na be patient, no? Ang sabi ni Archangel Jophael, your dreams are blooming more rapidly than you realize. Still, they need some nurturing and patience, no? Kumbaga, yung mga dream mo, yung mga goal mo sa buhay, no? Kailangan ng patience. Dahil hindi basta-basta naman mag-grow yan eh, sa totoo, no? Pero, gumawa ka ng isang hakbang. So, nakikita natin, i-nurtured mo lang. So, paano i-nurture yan? Konting patience and trust the process, no? Ang sabi ng Archangel Jophael sa'yo. And then, you also have chemistry. Ang sabi rito, parang may sense of, maybe let's say na someone is about to come to you, na parang mayroon kayong strong magnetic attractions, na parang tingin mo, parang parehas kayo ng gusto, parehas kayo ng mga opinion, no? Parang swak na swak yung energy ninyong dalawa. Ibig sabihin na itong taong ito, maaring sabihin natin twin flame mo rin, no? Parang tingin mo siya yung missing link, no? Sa ano mo, sa buhay mo. So, at saka hindi mahirap sa inyo yung naging close kayo, no? Kasi you got the chemistry daw. So maybe you've known each other during your past life, no? Medyo siguro magkakilala na kayo ng past life din, no? So makikita mo ang taong paparating sa iyo ay meron kayong strong magnetic attractions, no? So parang may sense of familiarity rin kayo ba, dahil baka nga dati you've been in a past life relationship also, no? Kumbaga magko-continue, parang hindi mahirap pakisamahan, parang tingin mo vibes na vibes kayo. It could be also as a friend na pupunta siya sa'yo or it could be na isang lover mo rin, no? Ayan. So, nakikita ko rin dito. So, sa pag-ibig din naman, magbibigay ako sa ito yung parang nakita na, ito yung pagtuklas sa changes at pag-asa at pagtitiyaga. No? Kasi may nakikita ko sa King of Swords dito. Ito yung aspeto ng pag-ibig. Ito yung nangangahulugan na kailangan mong gumamit ng isang malinaw na ano, no? Isang malinaw na pag-iisip at logika, no? Baka kailangan mo ring harapin ang isang sitwasyon sa pag-ibig ng may pagiging objective, no? Kung minsan nangangahulugan din ito yung paggawa ng mahirap, ngunit kinakailangan desisyon, Libra, no? So, dahil sa Seven of Swords dito, maaaring ito yung sinasabi na nagpapahiwatig ng mga hindi tapat na intensyon o mga lihim sa iyong relasyon. Baka may hindi ka rin nasasabi o kaya naman mayroon kang nararamdamang hindi mo maipahayag. So, ito yung maaaring magdulot ng pagdududa at kawalan ng katiyakan sa iyo, no? So, the Five of Swords dito. So, ito yung card na isang magandang senyales na nagsisimula ka makapagpagaling mula sa mga nakaraan mong hidwaan or sabihin natin sa pag-ibig, no? Mas handa ka ng bitawan ang mga away at sulangat, at yung sabihin natin yung argumento at At parang you're trying to find some peace, no? So, sa pag-ibig din, ang hermit mode ay nangangahulugang kailangan mo rin maglaan ng oras para sa sarili, no? Para magkaroon ka ng pagmuni-muni upang maunawaan mo yung tunay na kagustuhan at yung talagang ano yung pangangailangan mo sa isang relasyon. And may potential kang makalaya mula sa self-imposed limitations sa pag-ibig. Baka sabihin natin natatakot kang magbukas muli o kaya naman ay naniniwala kang hindi karapat-dapat na tunay na pag-ibig. So oras na para harapin mo ang mga takot na yan, no? Because you have the High Priestess, ito yung sa nakaraan, malaki ang iyong intuition sa pag-ibig, no? So malamang yun yung nakikinig ka sa isang puso at ito ang gabay mo sa mga desisyon mo. You need to listen to your gut feeling when it comes to your relationship o sa mga desisyon regarding relationship din, no? So, mag-iingat sa biglaang desisyon o kawalan ng plano pagdating sa pag-ibig, no? Baka hindi ka pa handa sa isang bagong relasyon. O kaya naman ay gumawa ka ng hakbang ng hindi lubusang nag-iisip. So, think thrice or 10 times, no? Para magkaroon ka talaga na parang sure na sure at walang kapahamakan na idudulot sa'yo. So, meron ditong Two of Wands in reverse. When it comes sa pag-ibig, ito yung sabihin nating pag-aalinlangan kung ang susunod na hakbang mo sa iyong pag-ibig ay maaaring mahirapan kang pumili sa pagitan ng dalawang tao or sabihin nating dalawang sitwasyon yan, no? So, sa kabila ng pagsubok at yung mga nasa kapaligiran mo, nangangako ng isang matatag at pangmatagalan din na pag-ibig, no? Ito yung maaaring mga hulugan din sa'yo ng pagbuo ng pamilya o pagkakaroon ng malalim na pakikipagrelasyon, no? So, ang Death in reverse mo dito, ito yung pinakamalaking hamon na parang you're resisting na kinakailangan din na pagbabago, no, sa pag-ibig kahit na alam mong may kailangan matapos o baguhin, no? So, minsan nag-aalinlangan ka. So, marahil dahil sa takot at kawalan ng pagiging ng unity o pagiging nag-iisa kayo, no? So, malaking bahagi sa iyong relasyon ay isalang-alang ang patience, no? At pilitin na magkaroon kayo ng dagdagan ng spice ang iyong relationship para hindi mauwi sa hiwalayan, no? So, ang patience dito na sinasabi sa iyo is kailangan maging matyaga at ang pagbabagong kailangan nangangailangan ng panahon. So, huwag madaliin ang mga bagay. So, hayaan mong maganap ang mga ito ng kusa, no? Sa pag-ibig, ang pagtitiyaga ay nangangahulugan ng pagbibigay ng sapat na oras para ito mag-heal, no? At pag-unawa at pagbuo ng tamang koneksyon. So, kung meron kang hinahangad sa pag-ibig, magtiwala na darating itong sa'yo sa tamang oras. Kung ikaw ay gagawa ng kailangang hakbang, No? At maging pasensyoso ka, no? Okay, Libra. So, I hope you want the reading. So, see you again po sa our next reading, no? Ayan. Thank you. Sana nagustuhan mo, Libra. Thank you. And don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? Ayan. Thank you so much and God bless you.